Hello po, fiesta na po ngayon dito sa Ibaan, Batangas, dito po sa bahay, dito po sa amin. Uh, medyo tahimik po po at dahil po uh, hindi ko pa po ginigising ang mami at medyo uh, pagod pa ng kaunti. Mamaya po, ibibideo ko po ang mga, kung ano man po ang kaganapan din. Uh, ang special po namin bisita ay ang aking pong Tita Cora at ang kanya pong anak na galing po sa Canada. Uh, umuwi po sila kasi po gusto rin po ng pamangkin ko na dito binyagan yung kanyang anak. Uh, magandang buhay po sa ating lahat. Uh, ngayon po ay fiesta po. Uh, dito po sa Ibaan, Batangas. Ayan, uh, kagabi po ay habang ako po ay nag-aayos pa ng ilang gamit, ay alas po ng ulan. So sana po ngayong araw na ito ay uh, maging maganda naman po ang panahon. At tita ko naman po ay uh, medyo sa ngayon po maganda pa po ang panahon. Yan, oh, medyo mainit po. Uh, maganda po ang panahon. Sana po magtuloy-tuloy hanggang uh, matapos po ang fiesta at nang ang mga bisita naman po ay medyo maaliw-aliw naman po at hindi po ang dadaanan po ay putikang-putikan. Ayan, dumating po ang aking tito, Tito Efren, at ang Tita Cora. Oh, galing po yan ng Amerika. Ah, yeah.
Eto po, magandang dalaga namin.
Hello, baby! Aba! Oh, hello. Ah, kaway, baby. Abay, abay, tawa-tawa. Aba, kakatawa. Ay! Smiling agad eh, si baby. Aba!
Hello, Lola.
Oh, Lola, aba! Oh, smiling.
Hi, Lola.
Nung makita ang Tito Ben ay tawa na agad eh. Abay, iyak naman nang makitang nawala ang Tito Ben. Ang bait naman ng babing are. At mabait din naman ang Lola na taba.
Gusto makita ka dito, Bini.
I clap, I clap, clap your hands. Clap your hands. I clap, I clap, I clap. Clap, clap, clap. I clap, I clap, I clap. Knees and toes, knees and toes.
<laughs>
Head.
Ah, nagdumi na. Yun, naaawa na ako sa'yo.
Oh, finally, nagpangay-pangita rin ng Amerika.
Wow!
Napakatagal, mga bat, mga ano pa kami, bagets pa. Andito ngayon sila. Ayan, oh.
May gatas pang mga labi.
Nakakatuwa. Ayan, oh.
Sir.
Ngayon eh, wala na mga, oh, ang tagal.
Tatlong dekada, thirty taon. Tatlong dekada.
Regrets? Wala naman sa regrets.
Din.
Wow!
Mm-hmm.
Nice, nice, nice.
Mm-hmm. Ayan.
Ah, diba?
Mm. Oh, dito ko na ay, nagtatambay-tambay.
Oh, ganda naman.
Mm-hmm. Ayan.
Oh, masaya ako pag ano, may ganito na ako.
Oo, nakakatuwa. Hindi ka ma, ma ano, parang pag di walang ano, sura-sura-sura, didini ka. Ay, ang dami, oh! Ay, kita mo ganyan, mak... Hinangunguhang, eh, ano. Ayan.
Nice, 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 nice.
Mm.
Oh, ha?
Mm-mm. Mm.
Suwa-suwa lang pag may time.
Oh, ayan ang aking beautiful classmate. Anong high school? Ayan, super pretty.
Oo nga. Aba, eh, naging classmate niyo lang ako pero kabatch mo si Pangga, di ba?
Mm. Oo, si Pangga. Oh, very pretty.
Ah, sixty years old na to. Pagka wala,
Ay, nako, regular bisita.
Ano po ang mga sukay ko sa Lukban? <laughs> Ayan, oh.
Na, nahanap po uli kami ng Lukban. Kulang pa uli.
Mm-mm. Ay, ang dami, Daisy. Kumuha ka doon.
Sige. Smile, oh. Wacky.
Bye! Ayan, alis na po ang mga taga-Canada. Ah, bye-bye na po. Thank you po. Aba, ay habol pa rin naman ang baby ng picture. Ay paalis na sa Canada. Oh, bye-bye na. Pupunta na ng Canada. Bye-bye na. Mamaya. Yan, bye-bye. Oh, yan, paalis na.